Yung dugo. Kaya kinagat din ako ni Lucia. Lahat yun konektado kay Hana.
Gustong gusto ko na talaga eh. Pasensya ka na ha. Pero iniisip ko pa lang, parang naglalaway na ako.
Hello mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel, sa ating video ngayong, may panibagong channel na naman tayong ere-review, ang channel ni Bangungot Diaries, isa itong horror stories channel na ating ere-review. Samahan ninyo akong silipin ang kanyang channel, may subscribers itong umaabot ng 317,000, at sa kanyang video views na umaabot ng 42,218,152, nag-join ito noong October 14, 2023. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade ng kanyang channel. At dito na tayo sa kanyang official Social Blade, ating makikita ang kanyang upload video na umaabot lang ng 144, at dito sa kanyang subscribers naman, umabot na ito ng 317,000, at sa kanyang video views, mayroon itong 42,218,152, Country Philippines, Channel Type Entertainment, nag-umpisa itong mag-vlog noong October 14, 2023. At dito sa kanyang the last 30 days na subscribers, mayroon itong 34,000, at bumababa ito ng 12.5%. At dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may 5.746 million, at bumababa ito ng 11.9%.
At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary sa bulan ng January 2, 25 at sa January 15, 2025, dito sa video views at sa kanyang subscribers may mga nakadagdag ito. At dito na tayo sa kanyang daily average at sa weekly average. Sa daily average sa lowest tayo, may nakuha itong $48 US, kung ating ipalit sa peso. May 2,784 pesos ito. At dito naman tayo sa kanyang highest daily average, may nakuha itong $766 US, kung ating ipalit sa peso. May 44,428 pesos ito. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakuha itong $335 US, kung ating ipalit sa peso. May 19,430 pesos, at dito naman sa kanyang weekly average sa highs, may nakuha itong $5,400 US, kung ating ipalit sa peso. May 313,200 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong $1,400 US, kung ating ipalit sa peso. May 81,200 pesos ito. At dito naman tayo sa kanyang highest monthly estimated revenue, may nakuha itong $23,000 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 1,334,000 pesos. Ang laki na pala ng YouTube sahod sa channel ni Bangungot Diaries. Congratulations sa kanyang channel. Kung nagustuhan ninyo ang ating video mga ka-idol, huwag malimot mag-subscribe, like at comment sa baba ng ating video. At hanggang dito lang tayo mga ka-idol, maraming salamat po sa inyong lahat.